Kababayan, mga kapatid, sa buong kapuluan ng Pilipinas at sa abroad.
Tatanggalon ko.
Meron tayong panibagong updates po kay Epipanio Labrading, kay Labrador. Bumait na po si Epipanio Labrador sa kanyang mga pananalita. Talagang ina-appreciate na niya ang Iglesia Ni Cristo.
Natanggal!
Pinupuri niya na, mga kamahal na kababayan. Siguro may nakapagpayo na po sa kanya na sabi nga ng mga kasama niya, pinapayuhan daw siya. Kaya bumait na itong si Epipanio Labrading, Supremo Labrador. Panoorin po natin ang kanyang latest vlog na kung saan pinapakilala niya doon na sinashout out pa niya ang mga kapatid daw sa Iglesia Ni Cristo. Mga mababait. Mabait na talaga siya. Panoorin niyo.
Mga tunay na Iglesia Ni Cristo. Pero doon sa mga Iglesia ni Manalo, mga putang ina ninyo. Ha? Yan lang masasabi ko lagi. Sa Iglesia Ni Cristo, magandang magandang araw po sa inyong lahat at pagpalain po kayo ng Maykapal at sana'y lagi po kayong nasa mabuting kalagayan. Pero sa mga Iglesia
O, di ba mga mahal na kapatid? O, ang sabi niya, sa Iglesia ni Manalo, mga putang ina nyo. Pero <laughs> sa tunay na Iglesia Ni Cristo, ayun, mabait na siya. Magandang araw daw po sa inyo. Bumait na, bumait na. Pero minumura pa rin niya yung pamamahala natin. Talagang totoong mabait na siya, no? Nangmumura pa rin. <laughs> Talaga. Tuloy natin, mga mahal na kapatid.
ni Manalo na Diablo, ha, mga putang ina ninyo. Yan lang ang masasabi ko lagi sa inyo.
Tira tayo ng kamatis.
Mga putang ina ninyo. Ha? O may nababasa na naman ako. Tinatakot na naman ako. So akala siguro nila, mga minamahal ko mga <laughs> kababayan, eh biro mo ba <laughs> naman, lahat nilabas nila sa Facebook, sa akala nila matitinag tayo, akala nila dahil dun sa mga pinapakita nila, pinalalabas nila, kesyo ganito, ako daw ay may kasong rape, ako daw ay may kasong qualified theft, ako daw ay may kasong ganito, ganyan. Mga putang ina ninyo, kahapon lang galing ako sa NBI. Nga binisita
Napansin niyo mga mahal na kababayan, ang bait na ni Epipanio, hindi na nagmumura. <laughs> O, di ba? Napansin niyo, mabait na siya. O, di ba sabi marami daw naninira sa kanya, <laughs> kaya may kaso daw siya, nang rape <laughs> daw siya. Kaya anong nangyayari? Ayun, nagtatago tuloy itong si Epipanio. Nagtatago tuloy. Kawawa naman talaga itong taong to. Nagtatago tuloy. Tuloy natin.
ko pa yung tiyuhin ko. Ha? Kahapon lang tumawag din ako sa mga kaibigan ko. Ha? Baka Eh sabi ko nga, eh hayaan na natin. O, kahapon may tumawag din sa akin sa parting Calbayog. May tumawag din sa akin sa parting Daram. May tumawag din sa akin sa parting itong isa. Kung di ako nagkakamali, banda dito na sa ano. So, minomonitor daw tayo. Pati dyan sa, ano yan, ang sinasabi niya, mayroon pang isa na lugar, Tarangnan. Oh, so minomonitor daw tayo, inaano daw tayo. Hindi nila alam, sila yung namomonitor ko dahil yung mga Katoliko, masusugid natin taga-subaybay na natutuwa sa ginagawa natin sa ating pagbatikos sa mga tulongges ng mga kultong reliyon, eh nagsasabi po sa akin. At sila po ang nag-aano sa akin na ganito, ganyan. O yan ang nangyayari. So salamat sa inyo.
Oh, di ba mga mahal na kababayan, hindi nyo kayang tugisin si Epipanio Labrador. Hindi nyo kaya siyang hulihin. Alam nyo kung bakit? Dahil kung minomonitor siya ng mga kababayan po natin, nauuna na po itong si Epipanio Labrador. Mas namomonitor niya ang nagmumonitor sa kanya. Ganong katindi si Epipanio. Di ba? Lalo na yung mga masusugid niya na mga taga-subaybay. Kaya, nako, hindi nyo kayang hulihin yan. Ganyang katindi si Epipanio Labrador. Tandaan nyo yan mga kababayan, hindi nyo kayang hulihin yan. Ano pa yan? Mas madulas pa yan sa palos. Di ba? Galing nitong Epipanio.
No? Kaya nga tayo ay talagang mas lalong umiigting yung ating pakikipaglaban dahil sabi nga nila, tanging nabubukod tangi lang si Epipanio Labrador na nag-iisang vlogger na hindi natatakot na ibunyag ang kawalangyaan, kahayupan, kademonyuhan ng isang kultong reliyon na pinamumunuan ng isang Mongoloid, Mongoloid na si Eduardo Manalo. Na kung saan
Ayan, mga kababayan, napansin nyo? Nag-iisa lang daw siya na natatanging vlogger na hindi natatakot. Ibig sabihin, lahat ng mga vlogger, lahat mga matatakotin. Si Epipanio lang ang nag-iisang natatanging vlogger na hindi natatakot. O, di ba? Tinitira niya <laughs> naman yung pamamahala ng Iglesia Ni Cristo. Di ba bumait na siya? O, di ba? Ganun naman niya, bumait na. Pero hindi daw siya nagtatago. Hindi halata. Kasi andyan, tingnan mo.
Nasa pugad. Nasa pugad lawin. Di ba? Hindi makaalis. Dahil sabi niya, may nagmumonitor sa kanya na hindi nila alam na lang nagmumonitor sa kanya, minomonitor din niya. <laughs> Di ba? Ang galing ni Epipanio. Tuloy natin.
Siya ang sumira sa totoong Iglesia Ni Cristo. Na? Yung dating totoong Iglesia Ni Cristo, ngayon ay iglesia na ni Eduardo Manalo na Diablo. Ha? Oh, so, alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, sa totoo lang nakakalungkot dahil lamang sa isang taong gustong maging hari sa buong Pilipinas, 'di ba? Eh biro mo, hindi siya natatakot na ipakulong pati yung kanyang magulang, pati yung kanyang kapatid, para lamang sa kanyang sariling intensyon, no? Oh, so mamaya po lalabas po siya sa ating usapin, itong si Eduardo Manalo na isang mongoloid, isang mongoloid na leader ng Iglesia ng Diablo. Ha? So, alam ko marami sa inyo, kung hindi man lahat, alam ko kung marami
Mga <laughs> kapatid, galit na galit talaga itong si Epipanio sa tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia Ni Cristo. Wala nang ibang pinaka-dialogo itong si Epipanio. Wala nang iba, kundi Mongoloid, Diablo, Iglesia ni Manalo, paulit-ulit na sinasabi niya yon. O, di ba sabi niya, hindi siya natatakot. Hindi halata na hindi siya natatakot, mga mahal na kababayan. Mga mahal na kapatid, hindi siya natatakot. Hindi halata. Di ba? Kasi kung titingnan mo, oh, di ba? Dati napakaganda ng background niya, napakaganda ng kung saan siya nagpa-vlog, tapos may, di ba, may ano pa siya, may ano sa, basta ang ganda ng background niya. Pero ngayon, ang ganda pa rin, di ba? Color green. Lunti ang damo. Para kang ano, para siyang nasa pugad lawin. Oh, sumisigaw sa pugad lawin. Ang tawag yan, sigaw sa pugad lawin ni Supremo Epipanio Labrador. Hindi halata, hindi siya natatakot. Kaya pala lumipat sa kabundukan. Hindi halata talaga, di ba? Hindi halata. Lumalakas ang loob dahil maraming taga-suporta. Lumalakas ang loob dahil maraming magbibigay ng pera. 80,000 per day ang binibigay sa kanya. Ang tindi. Nakabibilib. Pero hindi kapani-paniwala. <laughs> Tuloy natin.
Alam ko marami sa inyo nakakakilala kay Ka Percy Lapid. Ilan taon na bang pinatay o pinapatay si Ka Percy Lapid? Kung di ako nagkakamali, eh halos magkasunod lang sila ni o taon yata ang pagitan ni Gobernador Roel Ragay Degamo at ni Ka Percy Lapid. Na, alam niyo po ba, si Ka Percy Lapid ay napakabait po ito sa personal, stricto. Ha? Nakita kami nito siguro hindi lang 5 beses, no? Nung ako ay nasa RF, nasa radyo natin pa, isang beses na meet ko ito nung ako ay kumuha ng lisensya bilang member ng kapisanan ng Broadcasting ng Pilipinas o ng ano, sorry kung mali ako. So ito mga minamahal ko mga kababayan, ano, marami kasi ang nagtatanong kung bakit tahimik ang iglesia ni Manalo nung namatay si Ka Percy Lapid. Bagamat marami at lumalabas sa balita at talaga matibay ng ebidensya na mga Duterte ang nagpapatay nito. Alam niyo po mga minamahal ko mga kababayan, sa mga nakasubaybay po kay Ka Percy Lapid, kung
'Di ba? Yan, panibagong bintang na naman ni Epipanio na ang nagpapatay doon kay Ka Percy daw, walang iba kundi si mga Duterte. Maniniwala sana tayo kung may ebidensya. Pero kung wala, hindi tayo maniniwala. So mga kababayan, nakita nyo na. Diba? Mabait na siya ngayon. Mabait na. Hindi na nagmumura. Diba? <laughs> Napakabait. Pero matapang pa rin. Yan ang mabait na matapang. Nag-iisa at natatanging vlogger sa buong mundo. Payag ba kayo mga mahal na kababayan na lahat ng vlogger ay matatakotin? Itong si Epipanio lang ang natatanging vlogger na nag-iisang napakatapang. Napakatapang pero nagtatago sa kagubatan. Nakakatuwa lang. Sige, hanggang dito lang muna tayo mga mahal na kababayan. Alam na natin kung anong kalagayan ni Epipanio Labrador. Kawawa naman. So, shout out po sa lahat ng kapatid sa Iglesia Ni Cristo, sa lahat po ng kababayan po natin. Magiging kaibayo po natin sa pananampalataya. Ingat po kayo at mga kapatid natin sa abroad. Shout out po sa inyo mga mahal na kababayan na nakapanood po sa atin, na laging nakasubaybay. Maraming salamat po sa pagsubaybay at sa pagtangkilik po sa mumunting channel po natin. God bless po sa inyong lahat.